Magandang araw po, si Doc Willie po ito. Pag-usapan natin ngayon ang mabilis na paggaling sa lagnat o trangkaso. Magbibigay tayo ng mga tips. Ang trangkaso, madalas itong mangyari sa atin mga dalawa, tatlong beses sa isang taon. Mataas ang lagnat, medyo mabigat yung ulo at sumasakit yung kasukasuan. Dapat mga three to four days ay gagaling ka na dito. Una-una, mas maganda sana kung meron tayong lagnat, matanong natin sa doktor o magkonsulta sa doktor para malaman na talagang trangkaso lang yung sakit ninyo at hindi mas malalang sakit tulad ng pulmonya o tuberculosis na kailangan ng antibiotic. Kapag sigurado na tayo na trangkaso lang to ang dahilan ng paglalagnat, ito po yung mga tips natin. Number one, mas gusto ko po na huwag pataasin masyado yung lagnat. Pag thirty-seven, thirty-eight o mas mababa sa thirty-nine degrees, pinabantayan natin yan. Kasi pag lumampas na po ng thirty-nine degrees yung lagnat ninyo o umabot ng forty degrees, delikado po yan. Baka magdeliryo kayo, sa mga bata meron ng kokonbulsyon. Kaya ayaw natin papataasin yung lagnat. Para hindi tumaas ang lagnat, iinom tayo ng paracetamol. Pwedeng paracetamol tablets sa adult or syrup sa bata. Iniinom to every four hours sa tamang dosis para hindi gaano tumaas yung lagnat. Pangalawa, mas maganda po magpahinga, higa-higa lang, kasi may virus sa katawan eh. May virus or bacteria, nilalabanan to ng katawan natin. Kailangan well-rested tayo. Sa pagkain, kahit wala kayong gana kumain, pilitin nyo pa rin kumain. Kasi kailangan nyo may energy para labanan yung sakit eh. Kahit walang lasa yung pagkain, pilitin nyo pa rin kumain ng mas marami kaysa, dam-, kaysa dati. Pag-inom ng tubig, kailangan marami kayong iinumin na tubig, mga ten glasses a day. Pwede rin ang mga juice, mga juices na may vitamin C, kalamansi, dalandan, lemon, orange, maganda yung vitamin C, palakas ng immune system. At yung tubig, pag marami tayong naiinom, ah, nilalabas natin yan sa ihi, at pag inihi natin yan, pati yung init ng katawan, pati yung lagnat, bababa kasi nilalabas natin yan sa ihi. Ngayon po, kung umiinom kayo ng antibiotics, mas maganda kumain ng yogurt. Ang yogurt kasi pinapalitan niya yung mga good bacteria na namamatay sa pag-inom ng antibiotics. So, kailangan ng yogurt. Isang mabuting pagkain sa may lagnat ay yung chicken soup or sabaw ng manok. Meron kasi itong amino acid na cysteine na nakakabawas sa plema at sa sipon natin. Kung nilalagnat po kayo, mas gusto ko malamig yung lugar para hindi lalo tumaas yung lagnat ninyo. At kahit nang-chills kayo, minsan kasi pag tumataas yung lagnat, nang-chills kayo, Uh, huwag magkukumot na makapal. Kasi kung magkukumot kayo na makapal, tumataas na yung temperature nyo to thirty-nine, magkukumot pa kayo, lalong tataas, baka umabot na forty yan. Kung talaga hindi nyo mapigilan yung pag-chills, pwedeng manipis na kumot lang. Actually nga, sa ospital, para sa mataas na lagnat, ang ginagawa nila, uh, tinatanggalan ng baro yung pasyente, lalagyan ng yelo, ice, at uh, tuwalya, pinupunasan ng yelo ang pasyente kasi gusto mo bumaba yung lagnat eh. Kaya pag nagkumot ka, lalong tataas. Tapos, uh, sa pag pagliligo naman, siguro pwede naman magpunas-punas na lang muna habang mahina pa, may lagnat na. Pero kung malakas na pakiramdam nyo, pwede naman siguro maligo. At huli sa lahat, dapat relax lang, positibo lang, at syempre, konting dasal na sana mabilis ang iyong paggaling. Sana nakatulong tong video para mabilis kayong gumaling sa lagnat at sa trangkaso. God bless po.